Good morning guys! Good morning! For today's video guys, tayo ay mag-update sa uh, mga pananim ng aking mga magulang. So ayan, makita natin, ano na, tumubo na siya, lumaki na siya. Makita mo na yung kamote, meron ng mga dahon. Tapos, ayan, yung balanghoy ni tatay. Balanghoy ni tatay ko na tinanim, amano na, uh, lumabas na yung mga dahon ng balanghoy. At saka guys, kung makita nyo, nagko-compete na yung mga damo dun sa mga pananim nila. Kaya tatay, halos araw-araw, halos araw-araw nagbungay. Bungay yan kasi sa amin. Araw-araw, nagtatanggal ng mga damo, nagtatanggal ng mga kakumpetensya ng kanyang mga pananim. Hindi madali din ang ano, hindi madali ang magbungay, sakit sa likod. Pero talagang tatay ko talagang sinatyagaan niya talaga yung kanyang mga halaman, mga pananim, ang kanyang mga pananim na talagang parang halaman na rin para sa kanya. Kasi talagang kung mag-ano yan siya, magbungay, buntag, at saka hapon, talagang nandun yan siya sa kanyang mga pananim. Ayan. So, ayan si nanay ko naman, taga-inspect. Taga-inspect lang si nanay ko guys sa mga pinaggagawa ni tatay. Pinagagawa ni tatay sa araw-araw. Kaya, ayan, taga-video. Taga-video si nanay ko kung anong pinagagawa ni tatay ko. Ayan, binibidyohan niya. Ayan, malaki na yung kanilang mga ano. Ayan, ay, ayan yung kanilang ano, oh, kanilang, ang tawag dyan, kamote. Ayan na. Ayan guys, kung makita nyo, ayan yung ano, yung nyog. Ito, yung puno ng nyog na yan. Natumba yan sila sa bagyong Odette. Kasi yung bagyo na yun, talagang sobrang lakas talaga yung bagyo na yun guys. Yung, yung tubig, talagang nag-aapaw-apaw yung tubig nun. Ang sobrang baha talaga nun sa amin yung mga panahon na yan, ng Odette. Kaya grabe, pati mga nyog, mga punong kahoy, mga saging, ay nangatumba halos lahat ng puno. Naupaw nga siya after ng Odette. Ayan o, tingnan nyo yung mga nyog na nakahiga. O. Ayan yung, ayan o, talagang nanga, yung pag, kumbaga, sa salita pa namin, nangalukat.
Nakalukat yung mga nyog guys na meron sa amin. Ayan oh. Ayan, kung makita nyo, ano na siya. Kasi ilang years na rin kasi. Parang mag, magte ten years na rin yata yung Odette na yun. Pero ngayon, unti-unti na rin nakabawi yung mga kababayan natin sa Bohol, sa bagyong Odette. So, ayan. Ayan, ini-inspect ni nanay ko yung mga ano, kung tum-, umano na ba, tumubo na ba, lumaki na ba. Ayan si nanay ko, ang taga-ano. Malawak guys yung nililinis ni tatay ko. Kasi ano yan eh, uh, nakapaligid yan sa bahay. Nakapaligid dun sa bahay ng kapitbahay namin. So ayan guys, ang nililinis niya. Ayan, may gabi yan siya guys, may sibuyas, may mga papaya, may melon pa yan siya, may rambutan yan siya, may dahon ng sibuyas. So ayan guys, ayan guys, oh, kung makita nyo guys, yun yung bahay ng kapitbahay namin na uh, pinagawa lang din nila yung bahay na yan para dun sa uh, pinsan namin na ano, na matanda na wala na siyang kasama. Tsaka ano na siya, bulag na siya, tsaka hindi na siya makakita. Kaya ayun, pinag, pinagawa ng, pinagtulungan, nagawa ng bahay. Sa awa ng Diyos, nabuo yung bahay. Kaso, nabuo na yung bahay, wala naman na sila. Uh, pumanaw na sila nung last two years ago ata yun. Kaya, yung bahay na yan, walang tao. Kaya, sinamantala ni tatay ko na walang ta-, walang tao, walang nag-aasikaso sa lupa nila doon. Kaya, uh, nilinisan ni tatay ko at tinaniman ng mga lagutmon, mga lagutmon. Ayan, may gabi sila guys, oh. Ayan, napaka ano ng gabi nila. Yan sa bahay nila, ah, nakapalibot yung mga halaman. Sa bahay nila nanay, nakapalibot yung halaman. Lagi hindi yan nawawala ng halaman. Tingnan mo yung bahay namin. Luma na yung bahay namin, pero sa labas guys, sobrang daming halaman. Parang pangit yung bahay namin, pero nadadala yung kapangitan ng bahay namin, nadadala dun sa mga halaman na pinagtatanim ni nanay ko. Nakadami-dami. Kadami-dami. So, ayan guys, nag-ikot ulit siya. Ayan oh, makita nyo guys, oh, grabe talaga yung bagyong Odette guys, sobra. Nagsitumbahan talaga, halos lahat. Nagsitumbahan talaga yung mga nyug. Sayang nga yung nyug niya yan for how many years na pinalaki. Maliit pa ako. Maliit pa ako guys dyan sa niyog niya, sa niyog na yan. Ayan, una nga tumba. Pero sa isang iglap lang sa pagdating ni Odette, tumba ang mga niyog na, na tinanim nung maliit pa ako. So ayan guys, oh, kung makita nyo guys, oh, yung Ayan, si tatay ko, nagbungay in town ang akong tatay. Nagbungay in town ang akong tatay. Pasalamat lang din kami sa Diyos na healthy sila. Hanggang ngayon, ano pa sila, sa ganyang edad nila, talagang nakaka, ano pa sila, nakakakilos pa sila, nakakalakad pa sila ng maayos. Wala, at the age of seventy-two and seventy-one, wala yan silang maintenance na gamot, guys. Wala yan silang iniinom na pang high blood, pang diabetic, pang kung anong sakit pa man. So, yan ang, ang mga magulang namin at na hanggang ngayon, pasa, na thankful kami sa Maykapal na hanggang ngayon sa ganyang edad nila, wala silang maintenance na iniinom. Wala silang iniinom na, ay ito, gamot mo sa high blood, panggamot mo sa high blood. Kaya, uh, tuwang-tuwa kami kasi nakikita namin silang masigla, nakikita namin siyang nagbungay-bungay, nakikita namin nag, nag, nag-iikot sa palibot ng bahay namin at nag, naglilinis. Baka kay gandang pak-, pa-, pakiramdam na healthy pa rin sila hanggang ngayon. Siguro, ah, sa katandaan na nila, malabo na ang mata nila. Si tatay ko, bagong opera lang yan si tatay ko sa mata. Pero, yung ano nila sa mata ay katarata. Katarata yung ano nila sa mata. Salamat sa Diyos at tapos na silang naoperahan. Kaya, yan, kitang-kita na niya yung mga hala, mga, mga pinagtatanim niyang lagutmon. Ayan oh, kaganda. Kasi dati hindi niya makita yan guys, hindi niya klaro. Pero ngayon, klarong-klaro na niya yan kasi tapos na siyang naoperahan nung last month lang siya naopera. So ayan, si nanay ko naman, na naoperahan na rin yan si nanay ko nung mga nakaraang taon. So ayan, kitang-kita naman yung ano, yung mga pananim nila. Ayan, may rambutan yan sila guys, may kamote, may balanghoy, ayan oh. Ayan guys yung update, tumubo na yung mga, ayan, ayan oh, kung makita nyo, may mga dahon na yung kanilang kamote. Ayan oh, ayan, may dahon na yung kanilang kamote guys. Hindi kagaya nung unang video guys na in-upload ko na talagang ano pa yun, talagang ah, kakatanim lang nun. Kaya kung makita nyo dun sa video, unang video ko, walang dahon, walang, wala, parang lupa lang na, parang lupa lang. Pero ngayon, ayan, kung makita nyo, hindi na lang siya lupa. Ayan, may tumubo ng mga kamote. Sana, ah, muunod yung kamutihan ni tatay ko kasi yung lupa na dyan ay hindi siya ganun kaganda. Pero, yun nga, Ano lang, parang pili, pili yung part ng lupa na yan matab-, na mataba. May part din dyan na bato, mabato. Kaya nakita nyo, laktaw-laktaw yung tanim nila kasi hinahanap lang nila yung may lupa. Yung may ano dyan, mga bato po yan guys. Kaya kailangan lang talaga pag nagtanim ka, marunong kang tumingin kung saan mo itanim yung iyong ano, yung lagot mo. Ayan guys, oh, kung makita nyo meron na. Pwede na tayong kumuha ng talbos ng kamote. <laughs> Libre na yung talbos sa kamote nilang pang-almusal. Healthy pa. Libre na, healthy pa. So, ayan naman yung kanilang balanghoy or kamuting kahoy. So, ayan, kung makita ninyo, tumubo na rin yung kanilang kamuting kahoy. Ayan. Tumubo na yung kanilang kamuting kahoy. Sana pag uwi namin sa May, sa pagbakasyon namin sa May, maabutan pa namin yung balanghoy nila. Kasi alam ko, pwede ang balanghoy na ano eh, kahit basta hindi lang siya na, napitas dun sa puno, pwede yang magstay kahit matagal. So, ayan guys, o tingnan nyo. Update sa ating pananim ng ating mga masisipag na magulang. Ayan. Yan o. Nikatay na. Ayun naman si tatay ko, walang tigil sa kakabungay. Walang tigil sa kakapindot o anong pa nga pinaggagawa. So, ayan guys. Salamat, salamat kaayo sa lahat ng nandiyan sa ating premiere. Maraming maraming salamat sa patuloy ninyong walang sawang suporta sa ating munting bahay. So, kita-kita kits ulit tayo sa ating mga susunod na mga, mga upcoming. Sana'y ano, hindi kayo magsawang sumuporta sa ating munting channel. So, mag-iwan lang ng bakas. Pag nandyan kayo, mag-iwan lang ng bakas at babalikan ko kayo. I-play ko kayo guys. Kaya huwag kayong uh, makalimot na mag-iwan ng bakas dun sa video para alam ko kung sino yung babalikan ko. So, muli, maraming maraming salamat at pa, uh, patuloy kayong ano, patuloy kayong lumaban sa buhay.
Missing someone.